Yari ka. Alcohol? Oh my God, ang sakit.
Wala pa nga eh. Ay na!
Lalagyan natin ito.
Ay! Oh, yeah, very good.
Tingnan mo, oh. Sige, kagatin mo.
Very good, very good. Very good.
Saan yan?
Oh my God! Tanggal ng bituka. Oo, pero hindi malapit talaga.
Halika rito, lumapit ka dito.
Ay, kinakabahan ako.
Malapit talaga, ining. Ining, malapit talaga.
Lalagyan natin alcohol para lumalinisan yan.
Love! Sakit niyan. Sakit niyan!
Aray!
Ano?
Aray!
Love!
Yung gilid lang.
Aray ko, Diyos me.
Gilid pa lang. Yung ano, nasaan na yung isa?
Ito pa, ito pa.
To? Teka lang.
Ay, nilagyan ng bedtime.
Gilid pa lang. Eh, kasalanan mo yan. Halika dito.
Lugaw kasi nililigtas.
Ha?
Lugaw.
Lugaw.
Lugaw daw yung nililigtas.
Oh. Madilim, hindi na. Gilid, gilid lang.
Sakit!
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Sakit! Baka pag
Wala pa. Hindi ko masyadong kita. Yung kabila.
Okay, oo, okay mo, Liana, okay mo.
iiyak na sila. Ay, tayo, laki na yan!
Tignan mo, oh.
Balat.
Ala!
Balat eh.
Gusto mo niyan?
Eh, ano mo?
Gusto mo niyan?
Gilid pa lang nilalagyan natin.
Grabe!
Eh, natural. O, tingnan mo, oh, ang dumi.
Alcohol.
Grabe, no? Akala ko basta-basta lang. Madugo yan kanina.
Ah, halika. Oh.
Marami dugo, Nawa kanina. Nawa, ang daming dugo kanina.
Ang sakit.
Dali mo na, akin na. Gilid lang nilalagyan ko, delay.
Tapos diktutin mo.
Para malinis. O, tingnan mo, ang dumi, oh.
Sakit! Ay! Hindi ko na kaya, miss.
Akin na.
Sobrang sakit ang kagat ng zombie. <laughs> Grabe. Ako, gagi.
Kagat ng zombie, Char.
Ito pa nga, oh.
Ay!
Natural, masakit yan.
Ba't mo dyan? Ay! Uy! Meron din pala to!
Meron pa ba iba?
Ayun ba to? Ayun o. Patingin ng puwet. Patingin. Patingin. Wala na
Ayun o, ayun o, ayun o, ayun o.
Oh, ayun na.
Wala na to. Wala.
Last na to. Hindi pa tapos linisin.
Ay na nga eh.
Oh, last na, last na. Hindi ko naman nilalagyan yung ano. Ayan pa nga, oh.
Baka sumigaw ka.
Oh, ito pa.
Saan? Ay, oo nga.
Kagatin mo yung ano. O, lagyan na natin ng betadine.
To, hindi naman to. Sobrang sakit na niyan. Pag ako meron yun. Buksan ko to.
Tapon ko.
Gini, gini.
Ano?
Ah, hindi na. Imaw. Naku, sobrang sakit.
Oo.
Nawa, balik, kagatin mo, kagatin mo. Ah.
Mamo. Baka matapon ha. Okay na. Doon o. Sugat.
Ugat.
Ewan ko.
Dahan-dahan lang.
Dandan. Tiisin mo, tiisin mo.
Natural.
Oh.
Ah, pengi pa nga.
Okay na po.
Ah, isa pa.
Ay! Nalagyan kamay.
Ako na.
O, tiisin mo!
Huwag mong anuhin. Oh, hindi na masakit. Wala nang alcohol yan.
Daddy, meron, ganyan ako eh. Meron akong ganyan sa ano eh. Sobrang ano. <coughs> Buti hindi mahapde.
Yung kabila.
Buti hindi to ka to, hindi mahapde.
No, iiyak-iyak ka. Kasalanan mo yan. Ay, sige. Pengi pa.
Dami na. Dami na, dami.
Okay. Saan na ito?
<clears throat> Opo, ayun.
Mga pinaggagawa mo kasi sa school. Puro kakulitan.
Ano po, nadapa po.
Bila. Yung braso pa. Hindi ito ma-alcohol. Eh, kailangan mong lagyan niya ng betadine.
Sobrang hapdi yata na itong betadine to.
Ah, okay na. Akin na. Parehas lang yan.
Puro ano po yung ano, isa.
Oh.
Hindi
<laughs> Wala pa.
Wala.
<laughs> Akin na! Pengi pa. Para medyo konti, ano. Ah, okay na. Okay na.
Okay, thank you.
Para matapos na yan.
Last one na lawa, last one.
Dali, konti na lang para malagyan lahat.
Last one lang yan, Noah.
Siyempre, masakit kapag makulit. Oh.
Ay, lalo tulo sipon.
Hindi malilinis yan kapag ano.
Ay, gastig, binibidyohan.
Okay na.
Wala nga ako sugat dito.
Ako meron.
Ha?
Wala nga ako sugat.
Wala ka sugat?
Naghugas akong pinggan dito.
Ay, ikaw, lagyan din kita sugat.
Kaya nga.
<laughs> Huwag mo, ito, itatapal mo to.
Ay, may bless po.
Te.
Tape.
Ano nakakapte?
Ibebetadine nga natin.
Panood nga, panood.
Sasakit na ako eh.
Ay, natural.